Pero parang may lamig naman.
Okay. Ah, good morning mga kadabs. Nandito kami ngayon sa client ko, si Ma'am Jenny Leng, Jenny Lim. Kasama ko nga pala partner ko si Danmark. Good morning, ma'am. Ayan, yung aking client. So itong A C ni Ma'am Jenny, may error po yan ng F O. Ayan po. Kita niyo po F O. And then, as per Ma'am Jen, ang nilalabas niya na lang, ano, fan lang talaga.
Ah, tumutulo.
Ayan.
Ah, fan lang.
Ayan.
Tumutulong tubig.
Fan lang talaga siya, ma'am.
Ah.
Okay, so, titingnan namin sa taas, ma'am.
Oh, sige, sige. O, ala, malalaman mo.
Okay.
Yun lang ang bukas sa aircon.
Okay, ma'am. Sige. Okay, mga kadabs. So, titingnan namin ni Danmark yung ano, yung kanyang amperahe dito, tsaka pressure.
Yung kanyang skill, skeleton.
Kasi, ayan, oh. Hindi umiikot mga kadabs yung outdoor unit. F O to. F O error. Ayan. Ayan. So, check upin natin baka. Ayan. Tapos, kunan natin pressure. Ayan. Babaklasin din.
Ah, sige, sige.
May mas maliit ako rito, sir. Kung gusto mo. Ayan.
Hindi ba parang sunog no? Hindi naman.
Ayan.
Ito.
Live yan, pre.
Hindi, hindi ko naman siya hawakan eh. Ayun na.
So, ito, parang sunog yung ano. Board na yata to.
Kasi dapat ganito yan eh.
fifty-five.
Ganito yan tol oh. Di ba?
Hmm.
Ayun oh. Bitak na yung ibabaw.
Sunog na yan.
Yan.
F O ang error na itong unit na to. So, check natin yung mga resist. May nakita kami rito. Problema. Ito, mga kadabs. So, kitang-kita naman na parang sunog yung ano. Hindi parang sunog talaga yung S M D resistor. Ayan, oh. So, kunan natin ng resistance tong mga katabi niya. Yung ano lang, continuity. Ayan, good oh. May continuity. Pati ito, yung dalawa. Ayan, meron. Ayan, meron. Ito, meron din to. Ayan. Meron. Pagdating dito sa dalawa, mga kadabs, oh. Sunog na. Ayan. forty-seven ohms. Oh. forty-seven. Meron naman ah.
Siya, dapat wala.
Wala yan, wala kang marireading yan.
Ayan, meron eh. Tapos, pagbabaliktarin mo,
Kahit baliktarin mo yan, wala kang marireading dyan.
ah, wala. Dito naman sa kabila pa,
Yup. Itong kabila, meron ka talaga marireading yan.
mga ilan? Paparead nga, sir.
Hindi kahit, hindi, depende sa ano yan, sa ampere ng diode.
Ah, depende. Basta may reading dapat dito.
Depende yan. Meron to, pag tinis mo yan, yan, yung tatlo na yan, ganyan. May marireading yan. Yung tatlo.
Ah, okay. Yung tatlo.
Kasi ano na to eh, D C na to eh.
D C na yung standby.
Ito yung A C mo, ayan oh, A C yan oh, A C line. O dito pa lang makikita mo na oh, may shortage siya oh. Sa primary.
So, ito mga kadabs, yung resulta nung ano kanina. Ito, nagpa-fluctuate ito kanina. Ay, nagpa-fluctuate, nagbi-blinking yan kanina. So, ang ginawa namin, ginawa ko is ito. Turo ko lang sa inyo yung hininang ko ah, kasi mga pause lang saglit, pause lang. Okay, so ito kanina, tanggal yan kanina, tanggal. So, hininang ko yan, tapos dinamay ko na rin itong mga to. So, ang value niyan is forty-seven ohms. Pero hindi ko magets bakit mababa siya, nasa twenty-three lang ang value. Tapos nagpalit kami nitong tawag nila rito is ano, bridge tap I C. Nagpalit kami niyan. Kasi sabi nung napagtanungan ko, hingihan ko ng tulong, dapat wala akong makukuhang reading dyan. Pero dun sa luma, post lang, papakita ko sa inyo. Ayan, so ito yung tinanggal ko, no? So kanina yan ang nakakabit, nagbi-blinking yung ano, indicator. Nung pinalitan ko, hindi na nagbi-blinking. So gusto ko ma-confirm na okay na siya. Tatanggalin ko to, tapos ibabalik ko to. Okay. Okay, so ito mga kadabs, pinalitan ko na siya. Ayan, binalik ko yung original. Sasaksak ko ngayon, titingnan ko kung ano pagbabago. So ayan o, mga kadabs, dead set siya. No? Nawala yung ano, nawala yung indicator light, no? So tatanggalin ko to. Ayan, yung yung Bridge type uh, diode na yan. Papalit, ibabalik ko ulit itong tinanggal ko kanina. Ito, ayan. Uh, titingnan natin kung ano magiging pagbabago ulit. Okay, stand by. Ayan, so kadabs, pinalitan ko na, no? Ayan. Pinalitan ko na yung ano, binalik ko na yung tinanggal ko kanina. Ito yung bago. So try natin kung saksak, kung ano magiging outcome. Okay? Hopefully, magkaroon siya ng power. Ayun, tumunog na si relay. Saka may power na uli. Ayan. Hmm. Karoon na ng power indicator. So, umasa tayo mga kadabs na sana gumana tong ni-repair natin na board ng tosot. Kasi yung error nito is F zero. So, mga kadabs, pag gumagawa nga pala kayo nito, dapat meron kayo nito na kuha na natin ng idea. Si J D L, siya nag-introduce sa atin ito. Ito yung P T C. Pang-discharge to mga kadabs. Safe ito. Yan, pang-discharge yan. Kasi dalawang beses na ako nag-discharge na gamit yung screw. Lakas na sabog, nakakatakot. Pero ito, safe ito mga kadabs. Yan, pang-discharge yan mga kadabs. P T C tawag dyan. Okay? So yun lang mga kadabs. Ayan, okay na siya. So sasalpak natin yan bukas sa unit. Try natin kung mag-run na si unit. Yan lang mga kadabs. Thank you. Ayan. Good morning mga kadabs. So ito, in-install na namin yung board ng tosot. So ayan si Danmark, yung ating ano, partner. So after natin ma-install yan mamaya, kung gagana siya mga kadabs, kakarga natin ng freon yan. Dadagdagan natin ng freon. So for now, ayan muna, i-install muna namin yung board. Okay? Standby lang mga kadabs. Ah, good morning nga pala. Parang Danmark, koi ka naman, kiti ka naman. Para makilala ka sa madlang ano, H R, ano, A C. Yan, si parang Danmark po ang aking partner. So ayan mga kadabs, kinabit na ni partner Danmark yung ano, board. Yan, okay naman yung connection niya. Yan. Matandaan kasi itong taong to mga kadabs. Yan. Okay naman connection.
Kaya mga katropa, nakita nyo naman yung aking kaibigan na technician, napakagaling niya. Basta kaming dalawa nagsama mga kaibigan, walang imposible.
Ito, wala na talaga yung board nito, pero iba. Iba yung tropa ko talaga.
Ilan ang ano niyan, sir? Required na P S I?
Ha?
Ilan ang required?
Kahapon one ninety, di ba?
one fifteen to one twenty-five.
No. Mm.
So mga kadabs, no? Pag magkakarga kayo sa suction, liquid ang ilalagay nyo mga kadabs, no? Huwag gas kasi ang charging port niya is nasa suction. So babaligtarin nyo ng konti yung ano. P-, pwede na to nakahiga siya. Yan. Ang ga-, ang lalagay po natin dyan is liquid. Tandaan nyo po yan ha. So, mimit lang natin yung standard niya na one fifteen. Para kasi yun ang required na, na P S I ng R fourteen A. Bigyan pa natin kasi nasa fifty pa lang mga kadabs. Oh. Sobrang baba po yan. Okay. So, nagpapasalamat po tayo sa Panginoon at uh, tinulungan niya tayo ma-resolve ang problema nito mga kadabs. At papasalamat din tayo sa lakas ng loob ng ating partner na si Danmark.
<laughs>
Kaya siya ang pinili kong isama mga kadabs.
Nasa galing yan.
Malakas ang loob mga kadabs.
Nasa galing mo yan. Pag pinagsama talaga ang dalawang utak natin, hindi tayo kaya ng mga, ewan ko ah.
<laughs>
Ayoko na magsalita.
Kaya mga kadabs, binibigyan pa natin. Inot-inot lang mga kadabs kasi ano.
Hindi natin pwedeng siyang biglain.
Oo.
Yan. Dahan-dahan lang talaga yan.
Inot-inot lang. So, sir, pwede ba ako makasuyo? Pwede po bang videoan sa baba kung alin setting nung ano doon? Nung sa indoor.
Yung sa indoor.
Ah, kasi kahapon F O po yan mga kadabs. Huwag, huwag mo na patayin, sir.
Ah. Ah, sige. Ayan, pupuntahan ko lang yung indoor ah.
Hindi ko gagalawin to. Pagbalik mo, tsaka ako magkakagamit.
Ah, sige, sige. <coughs> Salamat. Check ko lang ma'am yung ano. Dito po ba yan?
Oo.
Saan yun? Hindi dito. Saan po yun ma'am?
Dito yata sa
Iba yung napasok ko. Ito nga, ito. Ayan po yung indoor. Ah, okay na. Wala na po siya, wala na po siyang F O error. Ayan.
Kaya medyo lumalamig na po mga kaibigan. Okay na idol. sixteen.
Mga, mga kadabs, pasusuyo na lang kay, kay Danmark, pa-videoan yung ano, kasi yun yung ano niya, kanyang proper ano, operation niya, nagbi-blink ng ano. Ayan. Yan po yung normal operation niya. Nagbi-blink-blink ng ano. Tapos papasa po, papasa ko na po kay Danmark yung pagcha-charging para makapag hands-on din siya. Sige, tol. Banatan mo. Ayan, kina-charging na po ni...
So one hundred na no? Ay wala pa.
Oo, wala pa. Ayan mga kadabs, yung aking partner. Ayan. So, observe kami, ang sinet ni Danmark is one hundred twenty. Sa one hundred twenty po yan. Kasi by five po ang counting yan. Sa every guhit, by five po ang counting. So, steady muna kami. Tapos, kukunan namin ang amperahe. No? Stand by mga kadabs. Mga kadabs, sasarado na ni Danmark yung ano, board para ano, bukas yung pan mo. Ah.
Layo naman. Takbo. Ayaw.
Layo ba? Ayun. Okay.
Dito ba talaga to?
Ayan. So ayan mga kadabs, uh, meron na tayong seven point four six ampere. Ah. So para sa akin, kung tatanungin nyo ako, okay na ako dyan sa ano niya na yan. Sa ampere niya na yan, seven point four six. Okay. Tapos ang final pressure namin is
Ayan.
one twenty, no?
Hmm. one twenty.
one twenty. Ayan. Okay.